Alam mo ba noong dekada sesenta, mas maunlad pa ang Pilipinas kaysa sa karamihan ng mga bansa sa Asia? May maayos tayong edukasyon, matatag ang ekonomiya, at halos lahat ng kalapit bansa humahanga sa atin. Pero ngayon, ibang-iba na ang kwento. Habang ang iba ay humaangat, tayo ay tila naiwan sa likod. Ito ang top five Asian countries na iniwan na ang Pilipinas sa kaunlaran at kung bakit, alamin natin. Number five, Vietnam. Noong nineteen seventies, wasak ang Vietnam dahil sa matinding digmaan. Pero makalipas lang ang ilang dekada, unti-unti silang bumangon. Ngayon, isa na silang manufacturing hub sa Asia. Disiplina, murang labor, at matinding suporta ng gobyerno sa edukasyon at negosyo. Yan ang nagdala sa kanila sa taas. Habang sa atin, patuloy pa rin ang reklamo sa red tape at kulang sa oportunidad. Number four, Malaysia. Dati, halos magkapantay lang ang ekonomiya ng Malaysia at Pilipinas. Pero ngayon, doble na ang G D P nila kumpara sa atin. Dahil sa malinaw na economic direction, kontrolado ang korupsyon at malaking investment sa infrastruktura. Sa kanila, tuloy-tuloy ang plano. Sa atin, madalas napuputol kada palit ng administrasyon. Number three, Thailand. Sa turismo pa lang, milyon-milyon na agad ang pumapasok sa kanilang bansa taon-taon. Dahil sineryoso nila ang pagpapaganda ng imahe ng kanilang bansa. Ang gobyerno at mamamayan nagtutulungan para iangat ang brand Thailand. Samantalang tayo, kahit ang mga simpleng proyekto ng turismo, madalas nauudlot o pinupolitika. Number two, Singapore. Maliit na bansa, halos walang likas na yaman. Pero ngayon, isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Paano nila nagawa yon? Disiplina, matalinong pamumuno, at edukasyong nakatuon sa innovation. Sa kanila, walang palusot. Ang batas, batas para sa lahat. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit umunlad sila sa loob ng ilang dekada lang. Number one, South Korea. Noong nineteen fifties, mas mahirap pa sila sa Pilipinas. Pero ngayon, sila na ang global powerhouse sa teknolohiya, ekonomiya, at kultura. Ang sikreto nila? Disiplina, pagmamahal sa bansa, at pagtuon sa edukasyon at industriya.
Samantalang sa atin, marami pa ring umaasa sa padre-padrino system at instant success. Hindi pa huli ang lahat. Kung nagawa nila, kaya rin natin. Kung magkakaroon tayo ng iisang layunin at tunay na malasakit sa bayan, ang pagbabago ay hindi lang dapat manggaling sa gobyerno, kundi sa bawat Pilipino. Tandaan mo ito, hindi tayo mahirap dahil tamad tayo. Mahirap tayo dahil matagal na tayong niloko ng sistema. Pero kung tayo mismo ang kikilos, baka sa susunod na dekada, Pilipinas naman ang titingalain ng buong Asia.